Ito, punain nyo po ito. Ito yung 2001 na limang piso. Ito po yung sinasabi na hard to find. O bihira po. Itong ganito, bold. Ito nga po, may error. Ayan nga po. Kaya lang, dispatcha ko na rin din po. Paliliparin ko na po ito. Ito naman po yung, oh, tingnan nyo yung face niya. Yung letter P ng piso hindi na makita. Oh. 1999. Magkaiba po yung reverse niya na. Mga ka-hunters ha. Tingnan nyo po. Ito sa cogwheels po. Ayan, oh, cogwheels oh. Yung pagkakaiba nila. Ayan. Ayan, 2002. Okay. Bye-bye po. Bye-bye. God bless you po.